Magkapatid, napuspusan ang pag-iipon, makabili lang ng gustong cellphone. Mga batang may simpleng pangarap, kumusta na kaya sila? Hunyo nang itinampok namin ang kambal na sina A at A A Castro.
Nag-iipon po kami. May gusto po kami bilhin.
Uh, meron akong dalawang anak na kambal na sa ngayon, uh, nag-iipon sila ng kanilang pang cellphone.
Ang pag-iipon ng mga bata natutunan daw nila sa kanilang ama.
Nung sinabi nila sa akin na cellphone ang bibili nila, tinanong ko sila kung bakit. Yung nga, ah, minsan kasi gabi na wala pa ako, wala pa misis ko. O kaya minsan na-stay na ako sa trabaho. Para po natatawagan nila, natatawagan nila kami kung ano nangyayari sa bahay.
Bunsong anak ni na Marie Cris at Alberto ang labing isang taong gulang na kambal na sina Alberto the fourth o A at Alberto the fifth o A A. Karpintero si Alberto. Labandera naman si Marie Cris. two thousand five hundred pesos ang kita ng mag-asawa sa loob ng isang linggo. Nang magbukas ang klase nitong Hunyo, nagsimulang mag-ipon ng pambili ng cellphone ng magkapatid.
Para po sa may nag, meron po nag-away sa akin. Ite-text ko lang po sa mama. sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine, sixty, seventy. Magkano na pera mo? one hundred eight. Ano? one hundred eight. Ikaw, magkano na pera mo? sixty.
Yung pag-iipon na yon na sinabi na nila sa akin na mama, mag-iipon kami para magkaroon kami ng cellphone. Hindi naman siya, kahit hindi siya mahal ma, basta importante may message, ka, uh, may message na nanggagaling sa amin.
Hindi pa man nakakarating sa eskwelahan, diretso na sa alkansya ang baon ng kambal.
Bless us, O Lord, for these thy gifts, which are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen.
Jerome. three, four, five. O, anong gusto mo dyan, Jerome?
Ma'am, di po
Ay, ano? Charles Castro pala. Anong gusto mo? Kulang ng piso. six pesos ang sandwich.
Ma'am, bukas na yun.
Utang na? O, tandaan mo ha.
Si A naman, wala na talagang perang hawak.
Yung baon ko po, nilagay ko po sa alkansya ko po.
Anong ano mo ngayon? Anong pagkain mo ngayon?
Corned beef po. Okay lang po. Gusto ko po kasi na makaipon po.
Hindi lamang ang kambal ang nag-iipon para sa cellphone, maging ang ate nilang si Ara, kailangan daw ito.
Kasi po, gusto ko po makontak sila ma'am para po kahit anong pong mangyari sa akin, matatawagan ko po sila.
Ayon sa Asian Youth Survey noong twenty ten, isa sa bawat apat na kabataang Pilipino ang nagsabing hindi nila kaya na wala silang cellphone.
Nagiging maluwag kasi nakikita rin ng magulang na pangangailangan ng kanilang mga anak, pangangailangan nila. Kung ikaw ay magulang at meron kang isang uh, batang anak na papasukin sa, pag, sa eskwelahan, so kailangan mo siyang makontak. So kailangan mo pa rin ng telepono. So in that way, nagiging maluwag sa, dahil pangangailangan na.
Ano cellphone? Yung ano, yung kung may gusto ko, yung may text, may picture, may video. Ikaw, ano gusto mong cellphone? Ganun din. Ano, anong gusto mong kulay? White. Ikaw? White.
Makalipas ang limang buwan, kinumusta namin ang magkakapatid na Castro. May cellphone na ang kambal at ang ate nilang si Ara. Oktubre nang makabili sila ng second-hand na telepono.
Bumil- nag-iipon muna po ako para po makabili po ng cellphone. Tapos po, ngayon po nakabili na po ako. Nabili po namin ito na five hundred lang po. Sa pagtsatsaga ko pong mag-ipon, ah, bago pa pong pasokan, nakapag-ipon po akong pambili ng cellphone. one four po, na nabili ko po siya sa S M.
Hinahagupit po sa mga sandaling ito ang ating bansa na itinuturing na isa sa pinakamalakas na bagyong naitala.
Nang manalasa ang bagyong Yolanda, gustong makatulong ni Ara. Pero wala na siyang pera dahil naipambili na niya ito ng cellphone. Hindi ito naging hadlang sa kanyang pagnanais na makatulong.
Gumawa po ako ng letter. Sinama ko po yung kaibigan ko po. Para ano po, may kasama po ako. Tapos yun po, yung napapirmahan ko na po yun. Naglibot po kami ng school ha- mula umaga hanggang hapon po. Yung ano po, kinabukasan po, pumunta po kami ng ano, ng G M A. Tapos dinonate po namin.
Umabot sa mahigit dalawang libong piso ang nalikom ng dose anyos na si Ara para sa mga biktima. Si A, tatlong linggo nang sira ang cellphone.
Yung pagka ano ko po ng cellphone ko po, pag yung kinuha ko po siya sa bulsa ko po, nadulas po sa kamay ko po, nabasag po.
Aabot sa two hundred fifty pesos ang magagastos sa pagpapagawa nito. Kaya ito naman ang pinag-iipunan niya ngayon.
Yung nasira yung cellphone niya, ah, ano siya na nagulat siya tapos umiyak siya. Sabi niya, pag-ipunan na lang niya yung pagpagawa. Pero yung nga, sasabay niya yung pag-iipon niya sa birthday niya.
Isang taga-suporta ng investigative documentaries ang nakaalam sa kwento ng magkapatid ang nagbigay ng cellphone.
Natawa ako sa inyong dahil bata pa lang kayo pero alam niyo na ang importansya ng pag-iipon. Sana gustuhan ninyo ang regalo ko. Salamat. Thank you po sa nagbigay po nito ng cellphone ko namin po. Ganon din po. Thank you din po sa nagbigay din po nito. Thank you po. Uh, salamat po sa inyo.
Ang disiplina at pagsisikap ni na A, A A at Ara, kahanga-hanga. Ipinakita nila na sa kabila ng murang edad, hindi lang sila nangangarap, kumikilo sila para matupad ito.